Ayan.
Ayan, oh.
Ayan, lahat.
Ah, ilaw?
Wire.
O, huwag na lang munang gamitin.
Okay.
I-off muna.
Naka-off na. Sige po.
Buti wala natutulog.
Akala ko kung ano lang yung kumakalabog eh.
Nandiyan si Ate Inday?
Wala. Si ano ang nandito kanina, yung asawa niya.
Doon sa likod, wala. So, Doon sa may CR, wala.
Wala, kuya. Wala, wala.
Yung sa wire to sa may ilaw, ayun oh.
Wala daw sa ilaw yung apoy.
Doon na natuste eh.
Dapat ito na yung kamo. Tapos ito yan, ah.
Nagsimula talaga sa wire. Dito talaga nagsimula.
Wire lahat, Lahat, kuya.
Ito, dito nagsimula eh.
Ito, lahat to.
Bago naman yata yung wire yun.
Pati flexible.
Di ba may cover yan? Yung wiring.
Yung orange, ayun nga din eh, wala eh. Lahat talaga as in.
Nakahiga ako dyan. Diyan yung higaan namin.
As in lahat ng wire sa ilaw.
Nasunog?
Mm.
Tanggalin mo na yung ref.
Patay na yung ano, di ba, kuya, ano? Kuya Bunso, oh. Okay na daw.
Salamat, kuya, ha. Pasensya na sa abala.
Kuryente yan, Kuryente na ano, na naluto.
Para daw may umaapak-apak sa ano.
Kaya pala ganun, ang lakas ng lagatik ng ano eh. Yung pala yung sunog niya, ibang klase.
Eh, kasi puro bakal yan, pre. Mano sa kuryente.
Yung kahoy yan.
Nag-init na yung kuryente niya, pag ano, yung yero, ganun yun. Parang may tumatapak. Lumulutong ang dating.